Kaso sang dengue sa Iloilo naglabot na sa masobra one thousand seven hundred subong nga tuig. Mga nakaagi na nga nagmasakit sang dengue, mas mataas ang risgo nga liwat matapikan suno sa Iloilo P H O. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok.
Humalin sang Enero tubtob Mayo disisiete sini nga tuig, na record sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit ang one thousand seven hundred forty-two dengue cases. Mas mataas ini kung ikumparar sa pareho nga tion sang tinalikdan nga tuig, nga yara lang sa nine hundred eighty-three dengue cases. Sa karon may onse ka mga barangay sa probinsya nga may clustering of cases. Ini ang nahamtang sa Alimodian, Anilao, Calinog, Igbaras, Leon, Maasin, Oton, Pavia, Pototan, San Joaquin, kag San Rafael. Suno sa PAGASA, amat-amat na nga nagasulod ang tig-ululan, kag ini ang tion nga ginabantayan ang posible pagsipa sang dengue cases. Gani may pahanumdom ang Iloilo Provincial Health Office. Ang kutob sa mga nagbalatian na sang dengue may mataas nga risgo nga liwat matapikan.
Nagapatimaan nga ang sala nga pagpati o kon myth on dengue nga kung nakaagi ka na gani dengue sang una, hindi ka na liwat magka-dengue. So that was a myth, that is a myth, and ang tuod or ang fact is nagataas pa gid ang risgo sang isa ka tawo mag-suffer sang severe dengue.
Diri sa Pavia, Iloilo, doble halong ang mga ginikanan sa pagtatap sa ila kabataan. Si Ferilyn nga may bata nga nakaagi infect sang dengue, ginatutukan gid ini para makalikaw sa balatian.
Pirmi ko ginalosyunan kang para sa lamok, tapos sa ano napajamahan eh kag way gawa ginapagwa gadabok man kami kis gadabok sanda sa likod.
Padayon naman nga ginakampanya sang probinsya ang five S strategy kontra dengue sa mga kabaranggayan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.